Good morning mga ka idol. Wala na namang huli ang mga tropa. Ayan. Daming tao ng dagat. Napakaraming tao mga ka idol. Walang mga huli. Ayan mga tropa.
Pagka awa maya naman at para mo kumanto ko.
Wala, walang huli ngayon. Oh, ka kaunting tapulok, kinapagkaguluhan na. Oh.
Limahin mo natin.
Ay, tama na ay, huwag mo akong paglimahit. Ang pamain lang yan. Ay, akong kumuha ng malambot. Parang buto yan ng matanda.
Kaunting tapulok, kinapagkaguluhan mga ka idol. Walang huli.
Buto nga ni tigas.
Walang mga huli.
Tayo pa kaya?
Ayan, daming daming tao doon. Mga naghihintay ng isdang parating. Mga bangka. Ayan, basnig mga ka idol, dami. Ayan, daming basnig.